Ako pala si Master Sergeant Alberto Duhig. Yung una kong naranasan na unang kuan ko doon sa Ranger, doon ako talaga na ipanganak. So doon ko nakuha yung tatlong ranggo ko nga tatlong meritorious ko nga ranggo sa PFC, Corporal at saka Sargento. Doon ko nakuha sa mga laking engkwentro namin sa Maguindanao, sa Sulu, Basilan o sa Bantog dito sa San Miguel, Bulacan. Nakaranas din ako ng engkwentro isang beses dito sa 67. Tapos na pag-isip-isip ng mga batalyon commander namin, si lalo na kay Sir Basyao, nga hindi pala yung kuan, hindi pala sulbad ang pakigira kung dili kailangan magkaisa ang sibilyan at saka yung sundalo para makamit ang kapayapaan natin dito sa Pilipinas, lalo na dito sa Davao Oriental. Shout out sa ako ang dating CO nga general na karon. Dati kapitan siya, si Captain Sales, si Captain Andres, si Lieutenant Kaugiran, si Lieutenant Kutit, si Lieutenant Romero. Sila ang nagturo sa akin na ipagpatuloy lang ang magandang ehemplo sa AFP, lalo na sa Ranger, na para mag-success ako sa ako ang career. So kahit na punta ko dito sa 67, maganda naman yung kuan dito sa 67, lalo na yung unity dito din sa 67, maganda din. Kaya dito na ako magretiro sa <laughs> pagkasundalo ko.